Hello. Hello, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po ang mga Capricorn? Hello po. Tuloy pa rin ang kasipagan, no? Para sa pamilya, lalaban tayo, no? Yan ang mga thinking ng mga Capricorn. Talagang family, first family. And self, no? And so, titingnan natin kung anong ang inyong mga energy update, mga Capricorn. General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba. So, titingnan natin kung anong energy update nitong month ng December, no, mga Capricorn. So, simulan natin kung ano ang iyong mga energy. Capricorn. Okay, the bottom of the deck is Eight of Wands.
So, dito, Capricorn, meron kang 3 of Pentacles, 8 of Pentacles, 8 Ace of Cups, and Page of Cups. Cancer, Pisces, Scorpio. Energy niyo po to, Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Wow. Meron kang ano, no? Three of Pentacles. This is collaboration about your finances. Kumbaga nagbi-build ka dito eh, no? Nagbi-build ka ng mga ng ika-uunlad, no? Ang tawag dito, yung ipagtatagumpayan mo pa, no? Para sa iyong financial. Kumbaga, nagbubuo ka ng team dito, no? Nagbi-build ka ng team para mapagtagumpayan nyo ito. Kumbaga, nagbibigay kayo ng idea bawat isa sa inyo. Kung meron kang mga kasosyo or mga ka-team building about your business, pinag-uusapan nyo to, no? Kung paano mo pa to maisasakatuparan, magawa ng magandang takbo, no? Yung sa pagiging collaboration ninyong sa business partner, no? Nagbumubuo kayo ng build dito. So, this is collaboration about your finances for growth, no? And yeah, ito nga, Ace of Pentacles, may bago kang umpisahan. Ito nga yung pinag-uusapan ninyo, mga Capricorn, pinag-uusapan nyo to kasi may bagong parating pa, no? May paparating pa na malaki, malaking halaga na darating sa iyong kaperahan. Kaya pinag-uusapan nyo na to kung kapag dumating na to, kapag dumating na tong pera na darating sa inyo, alam nyo na, no? Alam nyo na yung gagawin ninyo. Hindi na to, kumbaga, masasayang, no? Kasi, kumbaga, pinag-aralan nyo na kung paano gagawin. May mga idea na kayo dito, no? Wow, ang ganda naman, Capricorn. Talagang, oh, Darating yung kaperahan, mapapasayo na, at meron pa talagang, may person pa na mahal na mahal ka. No? Kung sa pamilya to, mahal na mahal ka ng person mo. If sa nobyo to, mahal na mahal, mahal na mahal sa mag-on, nagmamahalan kayong dalawa, no? Sa family, nagmamahalan din kayong dalawa. Give and take. No? Mahal na mahal ka ng taong to. Ibibigay niya lahat para sa'yo. Meron siyang gustong i-offer na ikakasaya mo pa. No? And siguro meron din kayong mga ano, no, Capricorn, may mga gabay kayo, no? May mga gumagabay sa inyo, no? Kasi may nakita kong ex dito. Tapos siguro may mga nakikita kayong binubuhusan kasi kayo eh ng mga idea ng gabay ninyo. Yun ang nasa-sense ko dito. Pero mahal na mahal ka ng person mo. Nagmamahalan kayong dalawa. So, ano pa? Ano pa ang message sa inyo mga Capricorn? See, Emperor, you're the boss. Wow, Capricorn. Ang ganda. Okay, the bottom of the deck is Queen of Pentacles. Ano? Queen of Cups.
Okay, Capricorn. Wow. Emperor. Alam niyo po ang mga Capricorn kasi ano eh, kumbaga may pagka-strict din kasi ang mga Capricorn. And then, parang gusto nila is perfect, ganon. Perfect yung ginagawa niya. Hangga't maaari ayaw niya magkaroon ng, ayaw magkamali. Ganon. Ang nasa sense ko sa mga Capricorn, no? Pero mababait yan mga Capricorn. Talagang ano lang sila, practical. Anyway, the Emperor, so you're the boss. Like, sinusunod ka, no? Sinusunod ka ng mga taong nakapaligid sa'yo. At alam mo kasi kung paano sistema eh. Kasi ano eh, kumbaga biyasa. Biyasa na rin po kayo, no? Marami na kayong napagdaanan. Kaya dito sa trono na to, kaya napunta sa'yo yung trono, kaya nakaupo ka na dito sa trono mo. Kasi marami ka nang nagawa or marami nang nangyari sa buhay mo na ina-apply mo sa sarili mo para hindi ka magkamali uli, no? So dito, no, sa pagiging leadership mo, itong mga idea na nagpapalitan kayo, sinusunod nyo pa rin po, no? Kumbaga nagpapalitan kayo ng mga idea ng mga kasama mo, sinusunod ka rin nila. And then talagang itatayo mo to, ibibuild mo talaga to. At magkakaroon ka na dito, kumbaga, makakabisado mo, mabibuild mo talaga ng maayos, no? Maayos itong mga pinapagawa mo sa mga tauhan mo, no? And then, dito sa Ace of Pentacles, itong bago na darating, na mga opportunity na darating sa'yo, lalong-lalo na sa kaperahan, na mahahawakan mo na or nahawakan mo na, nagpapatuloy ka pa rin ng manifesting dito, no? Hindi ka nagpapabaya, patuloy pa rin yung pagmamanifest mo about dito sa financial mo kasi may mga idea ka na eh.
May mga gamit ka na, napag-aralan mo na, so tatrabahuhin, no? <clears throat> Excuse me, tatrabahuhin na lang, no? Kasi alam mo na yung sistema eh. Ayan, no, may mga gamit ka na, you are manifesting. Kaya naman, mapapasakamay mo talaga ito, Capricorn, itong malaking halagang pera na darating sa'yo. And then, yeah, and then dito sa Ace of Cups, na sobrang mahal na mahal ka ng person mo, na talagang umaapaw yung pagmamahal niya para sa iyo. Kumbaga, nag-iisip ka pa, meron ka pa rin mga iniisip na mga bagay-bagay dito na kung paano mo ibabalik sa kanya yung binibigay sa iyo ng pagmamahal ng person mo para mas lalo mo pa tong mayabong or mas lalo pa tong tumagal yung relasyon ninyo. Nag-iisip ka ng mga bagay-bagay dito na ikasasaya nyo pa or ikagaganda pa ng relasyon ninyo, no? Kaya nakakapag-isip ka rin dito ng kahit medyo, kumbaga, medyo hindi ka pa masyadong matured about dito sa sisimulan mong financial, pero unti-unti mo tong nakukuha, unti-unti mo tong nagagawa ng paraan para talagang dire-diretso na yung flow ng money mo, no? At itong pareho kayo ng person mo na mahilig, maraming iniisip, no? Maraming iniisip about financial, about love, kung paano pa palalawakin, no? Kung paano nyo pa patatatagin yung relasyon ninyo at kung paano nyo pa to mapagtatagumpayan itong finances na iniisip nyo rin, no? Dahil meron ka pang gustong simulan ng isang bagay para dito sa financial stability mo, Capricorn. So, ano pa ang message sa inyo, Capricorn? From Angels, Oracle card. Tingnan natin kung ano message sa inyo.
Wow, the bottom of the deck is giving and receiving. This is the bottom of the deck from Oracle Cards Angels, no? So, ito yung bumaba. Ito ang message sa inyo. Ito ang binigay ng ating message for you, Capricorn. Wow! See, blessing in disguise. Parating na yung blessing nyo, Capricorn. Mga Capricorn. Wow! Talagang napakasipag nyo kasi mga Capricorn. Talagang iba mag-isip. Talaga naman. Talaga naman. Okay, no, basahin natin. Blessing in disguise. Wow, congratulations po, Capricorn. What appears to be problem is actually part of your answered prayer. You understand that the reason behind your present situation as everything resolved. Trust in heaven, protection, and infinite wisdom to answer your prayer is the best way. Wow! Itong mga pinagdarasal mo talagang this is the best. Ito yung paraan, no? Yung mga pinagdarasal mo, ito yung paraan para dumating tong mga blessing na pinagdarasal mo, no? At itong mga, kung may mga ano, no, may nag-a-appear na problem sa inyo, what appears to be a problem is actually part of your answered prayer. Ano po ang part po yan ng mga pinagdarasal ninyo kung may mga dumarating na problema sa buhay ninyo, parang minsan siguro sinasabi niyo sa sarili niyo na parang ayoko na, parang gano'n, no? Parang napanghihinaan kayo ng loob, no? Pero ang sinasabi dito, that's the part of your prayers, no? That is the part of your problem. Kasama yan dun sa mga pinapanalangin mo. Kumbaga parang ang nasa-sense ko dito is sinusubukan ka, no? Sinusubukan ka ng mga ni Lord or ng mga gabay mo kung hanggang saan yung kaya ninyo, no? Kung hanggang saan ang tiwala ninyo sa Panginoon at sa mga gabay ninyo, no?
And then, you understand the reason behind your present. So, kailangan mo lang intindihin kung ano mga dahilan na dumarating, yung dyan sa paligid ninyo, no? Sa paligid mo na nakatag na dito sa behind your present situation, no? Dito sa kasalukuyang sitwasyon, no? Kailangan mo lang intindihin yung mga dahilan, no? Kumbaga parang i-analyze niyo po, no? I-analyze niyo po bawat isa. Present situation as everything resolved. So, kung ano man tong mga sitwasyon sa kasalukuyan, lahat yan ay mariresolbahan niyo po, mga Capricorn. Basta magtiwala kayo, trust in heaven, magtiwala kayo sa Panginoon, kay Lord, sa mga gabay ninyo na talagang pinaprotektahan kayo, no? At infinite, tuloy-tuloy, kumbaga walang labas, no? Yung mga kaalaman ninyo, tinutulungan kayo, tuloy-tuloy ang pagtulong sa inyo, no? Mga Capricorn. Protection, infinite wisdom. Lahat ng mga patuloy kayong bibigyan ng kaalaman sa mga sinisimulan ninyo about dito sa financial nyo at dito sa mga iniisip nyo na gusto nyo simulan na, no? And infinite wisdom to answer your prayer is the best way. So, yan po ang kasagutan sa mga, yan ang mga kasagutan sa iyong mga pinapanalangin. I-analyze nyo po, no? Kumbaga, sinusubukan kayo dito, mga Capricorn. So, yan po ang message sa inyo, Capricorn, sa buwan ng December. So, this blessing is blessing in disguise. Paparating ng blessing sa inyo. Tiwala lang. Yan, analyze and yeah, bibigyan kayo ng mga mas marami pang kaalaman ng iyong mga gabay at ni Lord, no? Para bibigyan pa kayo ng mga protection na galing sa iyong mga gabay at galing kay Lord, no? Tiwala lang. Yun, analyze and tuloy-tuloy po yan yung mga pagbigay sa inyo ng mga kaalaman. So, yan po ang message sa inyo for the month of December, Capricorn. Thank you, thank you so much and God bless po. Thank you po.